O, Niña, anong pambansang ibon at bakit ito naging na?
Pambansang ibon, Ibong Adarna. Yan talagang pinaka-true pambansang ibon. Ibong Adarna.
Di ba Philippine Eagle ang pambansang ibon?
Hindi. Ibong Adarna. Kasi
Bakit naging Ibong Adarna na? Iba na pala ang pambansang ibon ngayon.
Ang Ibong Adarna, sir, magandang kulay yan. Grabing kulay yan. Parang colorful. Parang paradise ang oh, parang paradise ang kulay ng Ibong Adarna.
Ano kala mo, Sir Ruben? Anong pambansang ibon? <laughs> Di, Philippine Eagle ang pambansang ibon.
Tikling pang Oh, Philippine Eagle.
Adarna na.
Bakit na yung pambansang ibon? O, Ibong Adarna.
O, nasaan yung ebidensya mo na Ibong Adarna? Ha?
Nakikita mo sa TV, sir. Yung Ibong Adarna.
O, kasi ang pambansang ibon is Philippine Eagle na.
Di ba magandang kulay? Magandang kulay, klase-klase kulay. May peach, may colorful. Napakagrabing colorful yung kulay ng Ibong Adarna sa pakpak.
Oh, pero sa ano lang naman yun eh, katang isip lang yung Ibong Adarna.
Hindi, totoo yan, sir. Nakikita ko sa totoo.
Oo.
Lumilipad. Oo.
<laughs> Basi kokok.
Hindi. Hindi nga. Parang nasa TV nga eh.